Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo, may isang masipag na ina na nagngangalang Aling Rosa. Siya ay kilala sa kanilang lugar bilang mapagmahal at masikap. Laging inuuna ang kapakanan ng kanyang anak na si Pinang. Si Pinang ay maganda at matalino, ngunit siya'y makulit at madalas tamad sa mga gawaing bahay. Palibhasa'y nag-iisang anak, siya ay lumaki sa layaw. Sa tuwing uutusan siya ng kanyang ina, ay hindi niya agad ito sinusunod at madalas ay mangangatwiran pa. Isang araw, habang naglalaba si Aling Rosa sa ilog, inutusan niya si Pinang na linisin ang kanilang maliit na kubo at maghanda ng makakain. "Anak, pakilinisan ang bahay at magluto ka na rin para sa ating hapunan," bilin ni Aling Rosa. Ngunit sa halip na sumunod, naglaro si Pinang sa bakuran kasama ang kanyang mga kaibigan. Pagbalik ni Aling Rosa, nadatnan niya ang kubo na magulo. Ang mga kaldero at kawali ay nakatambak at wala ni katiting na senyales na may ginawa si Pinang. Napabuntong hininga si Aling Rosa. "Pinang, bakit hindi mo man lang ginawa ang mga inutos ko?" tanong niya. Imbes na mahiya, naiinis na sinagot ni Pinang ang kanyang ina. "Inay, bakit kailangan ko pang gawin ang mga bagay na iyon? Ang dami-dami niyo namang utos." Napailing na lamang si Aling Rosa at sinabing, "Anak, balang araw ay mauunawaan mo rin kung gaano kahalaga ang mga maliliit na bagay na ito." Lumipas ang mga araw, hindi nagbago si Pinang. Lagi siyang nagdadahilan tuwing uutusan ng ina. Isang umaga, nagising si Aling Rosa na nanghihina. Nilalagnat siya at hirap tumayo mula sa higaan. Tinawag niya si Pinang na noon ay abala sa paglalaro. "Pinang!" mahinang wika ni Aling Rosa. "Hindi maganda ang pakiramdam ko. Pakilinis naman ang bahay natin at maghanda ka ng umagahan. Kailangan ko ng tulong mo." Saglit na tumingin si Pinang sa ina, bahagyang nag-aalinlangan, ngunit nanaig ang kanyang katamaran. "Bakit hindi na lang po kayo magpahinga? Gagawin ko naman iyan mamaya," sagot niya. Sa sobrang pagod, hindi na nagawang magsalita ni Aling Rosa.
Kinagabihan, gutom na gutom si Aling Rosa. Tinawag niya muli si Pinang. "Anak, lutuan mo naman ako ng lugaw. Nariyan sa kusina ang mga sangkap. Kailangan ko ng mainit na pagkain," pakiusap niya. Sa halip na tumulong, tumayo si Pinang at padabog na sinabing, "Inay, nasaan po ang kaldero? Nasaan ang bawang? Saan ko hahanapin ang mga iyan? Ayoko nang maghanap pa. Sabihin niyo na lang lahat kung nasaan." Sa sama ng loob, napaiyak si Aling Rosa. "Pinang, bakit ba napakatamad mo? Lahat na lang ba ay iaasa mo sa akin? Sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang lahat ng hinahanap mo." Sa pagod at galit, si Aling Rosa ay nakatulog ng mahimbing. Hindi na inalintana ang kalungkutan sa kanyang puso. Kinabukasan, paggising ni Aling Rosa, napansin niyang tahimik ang bahay. Wala si Pinang. Hinanap niya ito sa paligid, ngunit kahit saan siya tumingin, hindi niya makita ang anak. Habang naglalakad sa bakuran, napansin niyang may tumubong kakaibang halaman sa isang sulok. Ang mga dahon nito ay mahahaba at matutulis, at ang bunga ay tila maraming mata na nakatingin sa kanya. Napaluhod si Aling Rosa at tumulo ang kanyang mga luha. Napagtanto niya ang nangyari. Si Pinang ay pinarusahan ng langit. Ang kanyang anak ay naging halaman na tila maraming mata, simbolo ng ugali nitong laging naghahanap at umaasa sa iba. Habang umiiyak, nasambit ni Aling Rosa, "Pinang, anak ko, patawarin mo ako kung hindi kita naturuang maging mas responsable. Mahal na mahal kita." Mula noon, inalagaan ni Aling Rosa ang halaman na iyon. Tinawag niya itong Pinang bilang pag-alaala sa anak. Kalaunan, ang pinang ay naging pinya. Ang bunga nito na may maraming mata ay naging paalala sa lahat ng kahalagahan ng pagiging masipag, may kusa at mapagpasalamat. Hanggang ngayon, ang alamat ng pinya ay nananatiling kwentong nagdadala ng aral para sa mga bata at matatanda. Sa bawat bunga nito, na puno ng mga mata, makikita ang tahimik na paalala. Sa bawat gawain, mahalaga ang pagiging responsable at maalalahanin. Kaya't sa tuwing makakakita ka ng pinya, tandaan ang kwento ni Pinang at ang mahalagang aral na iniwan niya.
At dyan nagtatapos ang kwento ng Alamat ng Pinya. Ano ang natutunan mo sa kwentong ito? I-comment mo na ang iyong sagot. Inaanyayahan ka din namin na i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.